Ito na yung resulta mga farmers. Update tayo sa talong. Resulta ni urea. Na yung mga bunga nagsimula nang lumabas. Dumadami na uli, ano? Yung kulay naging okay na. After nating mag-abono ng purong urea lang. Tapos meron na ring malalaki, yung mga naunang lumabas. Yan. Iba na yung kulay. <laughs> Iba na ang kulay. Purple na. Tapos marami nang maliliit na lumalabas. Dadagsa na naman yung bunga. No, yan yung resulta ng paggamit natin ng urea. Sumariwa yung mga talbos. Ayan. Daming maliliit na bulaklak na lumalabas. Ayan. Of course, marami na ring lumabas na bunga. At yung bunga niya ay iba na. Naging okay na uli. Hindi na tulad dati na nag-green. Medyo green dati yung bunga pagka lumabas pa lang. Yan. Wala pa ring ulan. Puro patubig pa rin yung ginagawa natin. Ha. Actually, patubig tayo mamayang hapon. Lumabas na yung mga bulaklak na napakarami, ano? Tapos pinipitas natin yung mga bungang nauna. Nauna nga, siyempre, lagi namang may mauunang bunga dito na pitasin. Ito. Katulad nun. No, yan yung resulta ni urea. Baka next pakain natin ay mag-add na tayo ng triple 14 para tumaba naman ng todo yung bunga. Naging okay na yung pagbubunga niya. Bumalik na sa dating kulay. Dala-dalawa pa nga yung bunga, guys. Yan. Ito medyo may malaki na rito. Yan. Medyo malapit na namang mangitim. Kahit dito sa baba ay okay. Tapos yung mga talbos dito sa baba ay dami. May mga bulaklak sa part sa puno. Ganyan yung itsura niya. Yan, mahalaga rin kasi yung tali, yung trellis natin. Yan, medyo dumadami na. Resulta ni urea lang. Siyempre, kailangan natin gawa ng paraan kapag ka nag-iiba ng kulay.
Kasi marireject sa merkado kapag ka ang talong mo ay iba yung kulay ng bunga, ano? Pag lalo na pag nag-brown, nag-green, hindi na mabibili sa merkado. Pero pag naibalik mo sa dati, okay na yan. Malalaki yung mga buko. <coughs> Ayan, dami ng bulaklak. Ang ginawa natin, naglagay ulit tayo ng tali. Suporta doon sa bunga kapag ka naglawitan na yung bunga. Kasi mangyari pag nagbunga yan, gaganon uli. Yan, naglagay tayo ng panibago. Kasi kung makikita natin, daming niyang bulaklak. Pinipitas natin yung mga medyo malalaki na. Baka kasi gumulang. <laughs> Tulad nito. Meron pa nga dito yung sobrang haba. Ayan, mga naunang bunga nito. Yun yung mga pipitasin natin para hindi na kumonsumo pa ng nutrients, ano. Ngayon, yung itsura, update lang natin kung ano ba nangyari doon sa purong urea lang. Pero pag ganyang naglalabasan na yung maliliit, kailangan natin mag-add para dumami yung nutrients na makuha niya. Hindi lang puro nitrogen, ano. <laughs> Pampataba kasi yung ibang bunga, yung triple, yung complete fertilizer. Yan. Medyo mahaba ngayon yung bunga. Ang mahirap nito pagka ganito lang yung itsura. Kailangan medyo patabain natin. Kaya maglagay tayo ng complete fertilizer. Baka bukas o mamayang hapon. Di ba may hapon kasi patubig muna tayo. Ang ginawa nating gap ng pagpatubig dito ay every other day na. Patubig natin isang araw pero tuyo na naman yung lupa. Yan yung itsura, no? Sumariwa yung mga talbos pero ito pa rin yung mga atake ng leaf hopper. Hindi pa ho lahat nalalaglag. Leaf hopper yan, guys. Kasi makikita mo dito sa likod ng dahon, may nagsasabi kasi na thrips, ano? Spider mites daw. Wala tayong spider mites. Ang spider mites, brown to. Pero dito sa likod ay hindi naman nag-brown, lalo na yung mga yellow yan. Dapat kulay kalawang yan. Pero hindi naman nagkukulay kalawang. Ibig sabihin, hoppers talaga. Ang indikasyon na spider mites, brown dito. <laughs> Yun yung alam natin, ano? Nagbabrown yan, kulay kalawang yung likod ng dahon. Pero malinis naman yung likod ng dahon. Yan. Lalo na ito mga yellow spot na yan, hoppers. Yan, oh. Pag nakita mong ganyan at brown yan, spider mites. Pero malinis naman. Ibig sabihin wala tayong spider mites dito. Meron man, madalang lang siguro.
Napabayaan lang natin yung hoppers. <laughs> Ay, hindi din na hoppers kasi. Pag hindi napuksa talaga, nako. Kayang-kaya lang kasi ni Top 1 yung mga spider mites. Yan. Mga bago nating bunga. <laughs> Ito pa yung dating bunga. Oh, tapos ang tagal niyang gumulang. Yung nag-green, yan, nag-green yun ay, oh. Yung hinanap natin nakaraan yan. Pero yung mga next na bunga ay okay na. Purple na. Na, hindi na siya na ganyan. Pag ganyan kasi, nare-reject sa merkado. Okay na yung bunga. Magaganda na. Tapos yung calyx ay napakaganda na rin, ano? Yan yung resulta. Hindi naman kasi kailangan na dire-diretso yung paggamit natin ng abono na complete, lalo yung triple 16, triple 17, triple 14. Kailangan iba-ibahin natin kasi kapag ka gantong iba yung performance ng talong. Lalo ngayon tag-araw, no? Importante kasi na malaman natin kung ano yung mga kakayahan ng mga abonong ginagamit natin, ano? Pag gantong tag-araw, mahirap gumamit ng masyadong matataas yung potassium. Pag masyadong matataas kasi potassium, madaling gumulang yung bunga. Nagmamatured agad. Yun yung side effect ni potassium, ano? Oh. Ito medyo payat na, mahaba na siya. Yan yung resulta, no? Tapos yung calyx ay napakaganda na. No, yun yung update natin. Baka pakita lang natin kung ano na nangyari. Yung 3 times natin pag-abono ng purong nitrogen lang o urea dito sa talong. Sabi kasi maglalaglagan daw yung bulaklak. <laughs> Hindi yun, ano, kasi nga matured na yung puno natin. Kaya-kaya nang suportahan niya ng mga pang bulaklak. Tulad ng potassium, pampabulaklak yung potassium, pero yung side effect noon, lalo kung masyado mainit yung panahon, maturity agad yung bunga. Tumitigas yung bunga. Ha? Yan yung update natin dito sa ating talong na nag-green yung bunga, nag-brown yung bunga. Pero ngayon ay naging okay na. Mag-a-add na tayo ngayon ng mga triple 14 sa susunod para yung bunga ay loaded, mabigat, mataba, mataba na mahaba.
No? Yan yung update natin. At ang nangyari ay medyo humaba yung mga bunga niya. Yun yung mga pasok sa merkado, ano? Mga first class. Sa buko pa lang ay malalaki na. Yan. Tapos may buko na naman nabubuhay. Kung naglalagas ang bunga niyan, ay ang bulaklak niyan, hindi mabubuhay itong mga bukong niyan. No? Yan update natin mga farmers. Dito sa ating talong na Calixto F1. Bali, pinipitas natin yung paisa-isang bungang malalaki. No? Thank you.